Hello, hello everyone! So gaano nga ba kami kadalas magluto dito sa New Zealand? At for today's video din nga ay magluluto tayo ng adobo sa asin at ang magluluto nga ay si Carlo. Pag kasi nga magluluto ng adobo ay hindi ko talaga yan ma-perfect perfect, kaya paglulutuin namin ay adobo, dapat si Carlo talaga ang magluto. Kaya for today's vlog ay ako muna yung videographer at at the same time ay julalay niya. Pero yung adobo dish na lulutuin namin ngayon ay hindi yung usual adobo sa toyo, kundi yung adobo sa asin kung tawagin namin sa Bicol. Di ba nga iba-iba ang version ng adobo? So kung iba yung version mo ng adobo sa asin ay pakishare naman nga para din nga malaman namin. So ang first step nga nitong adobo sa asin ay ika-cut mo lang into adobo cut yung pork belly. Pero syempre bago mo nga i-cut yung pork ay make sure na nahugasan mo muna nga ito. So ang next step niyan ay mag-crush nga kayo ng 1 clove of garlic or mas maraming garlic ay mas masarap. So gaano daw ba kami kadalas magluto dito sa New Zealand? So kami naman ay nagluluto talaga kami madalas pag weekend. Usually nga pag Saturday or Sunday ay madami na talaga kaming niluluto para during weekdays ay magiinit-init na lang kami ng pambaon sa school at sa work. At pag nauubusan na nga ng pagkain during weekdays ay pumupunta na lang nga kami sa night market at doon na lang nga kami bumibili ng makakain. Ito nga palang adobo sa asin ay very simple lang ng mga ingredients. So kailangan nyo lang nga ng pork, garlic, vinegar, salt, black pepper, laurel leaves, at saka water. Pero wala nga kaming laurel leaves dahil yung nabibili nga namin sa Asian store ay medyo kakaiba yung lasa as compared doon sa mga laurel leaves na nabibili natin dyan sa Pilipinas. So i-combine nyo lang lahat ng ingredients at pagsasama-samahin nyo nga sa isang pan. Mabuti nga ay pumayag si Carlo na magpa-video habang nagluluto siya dahil most of the time nga ay ayaw nilang nagpapa-video ni Clay. Pero wala kasi siyang magagawa dahil adobo nga ang uulamin namin ngayon at pag adobo talaga ay siya talaga ang nakatokang magluto. So pag nalagay nyo na nga lahat ng ingredients sa kawali ay imekos-mekos mo lang nga yan at lagyan nyo nga ng tubig at hayaang kumulo hanggang sa medyo lumambot yung baboy. Hi nga pala kay Christine at Benedict Yuson ng USA at sa mga anak nilang si Charlotte at Bryce dahil lagi daw nga silang nanonood ng mga vlogs ko. And thank you din sa 11,000 friends and followers na continuously nanonood at nagsusupport sa mga vlogs ko. Sino ba ang relate dito na pag ang mga asawa natin ang nagluto ay parang tayo din naman ang nagluto dahil tayo ang in charge sa paghuhugas ng mga pinaglutuan? Pero sa mga gawaing bahay nga ay okay na akong maghugas ng mga pinagkainan or mga maruruming dishes kaysa magtupi nga ng mga bagong labang damit dahil hindi ko talaga yan na-e-enjoy na gawin. So habang ang nag-aantay maluto yung pinapalambot na baboy ay yung cook natin ay nagbabrowse muna nga sa Facebook. Actually, busog pa nga kami dyan pero nung naaamoy ko na nga paluto na yung adobo ay nagutom na naman nga ako bigla. Mga after 30 minutes nga ay i-check nyo na nga paminsan-minsan dahil nga baka maubusan ng tubig at masunog yung adobo nyo. Ang sabi nga ni Carlo, ang crucial part daw sa pagluluto ng adobo sa asin ay pag naubos na nga yung tubig niya at yung technique daw para mapabrown yung mga meat.
So naglagay lang nga siya ng konting oil para daw ma-initiate yung pagmamantika ng baboy. So nung pumuputok-putok na nga yung pork ay lumayo nga muna ako dahil baka matalamsikan ako ng mainit na mantika. At ayan na nga, luto na nga yung pork adobo sa asin na luto ni Carlo. Ililipat lang nga yan sa serving bowl at yung kawali kung saan niluto yung pork adobo ay lalagyan niya ni Carlo ng old rice at gagawin nga ang adobo rice. Naku, sobrang sarap nga talaga nito dahil habang ini-edit ko nga yung video na to ay sobrang natatakam talaga ako. At kung nakita nyo nga ay naubos nga namin yung adobo rice na niluto niya at para nga lalo kayong masolve ay gawin nyong panulak ang soft drinks. So I hope natakam ko kayo for today's vlog. See you again next time. Bye!